Maabilidad, madiskarte, maalam, at hindi kailanman mauubusan ng paraan.
<laughs> Mare, aray ko. Ang sakit. Aray, ang sakit-sakit.
Oh, Mars! Anong nangyari sa'yo?
<laughs>
Bakit hawak-hawak mo yung pisngi mo? Ano, sinampal ka ni mister? Hay nako, Mars! Kaya ayaw ko nang mag-aasawa eh. Yung ganyang mga sitwasyon. Nako! Baka hindi ko kakayanan kapag ako nasaktan ng mister ko. Ay nako, kawawa siya. Ay nako talaga, Mars!
Teka, teka, Mare. Hindi ako inaway ng asawa ko. Okay?
Ay ano? Ano yung sakit-sakit na yan? Ikaw din naman kasi makaiyak medyo OA ha?
Masakit ngipin ko, Mars! Ang dami mo namang nasabi.
<laughs> Ay, ganun ba?
<laughs>
Sorry ah. Akala ko kasi sinaktan ka eh. Alam mo, sabi nga ng kakilala kong nanay, manganak na siya, wag lang sumakit ang ngipin niya.
Ang dami mong naitulong, ha?
Akala mo ba yung kapitbahay nating si Mang Karyo dati?
<laughs> Ano, sumakit din ang ngipin?
Hindi.
<laughs>
Siya yung asawa nung kakilala kong nanay na mas pipiliin pang manganak kaysa sumakit ang ngipin.
<laughs> Alam mo, Mars, nakatulong ka. Nakatulong ka talaga.
Teka, ngipin nga ba talaga ang masakit o gums?
Aray ko. Ay, naku, Mars!
Yan ang Utak Langgam! Tampok ang samot-saring tips at iba't ibang techniques na hatid ni Jo Cabrera-Alabastro.
Mars, ako may maitutulong sa'yo. Masakit na ngipin ang ating tips mula sa healthline.com. Alam mo ba na ang baking soda ay isa sa pinakamabisang gamot sa sakit ng gum? Kailangan lamang na gawin ang mga ito. Una, ilabas ang baking soda, tubig at gumamit ng cotton ball. Malinis ha. Basain ng kaunti ang bulak pagkatapos ilagay ang baking soda. Ilagay sa parteng masakit na gums at ipahid. Maaari rin ilagay ang kutsarita ng baking soda at haluan ng maligamgam na tubig hanggang sa matunaw at yan naman ang gagawin mong panggargle o pangmumog. Ito ay nakakatulong dahil ang baking soda merong antibacterial property para mawala ang infection sa gum na nagiging sanhi ng pananakit nito.
Remedy number 2, asin. Pinaka-epektibong paraan para sa masakit na ngipin, kailangang sundin, gamitin ang asin. Ihanda ang isang baso ng tubig, isang kutsarita ng asin, tapos lalagyan mo ng kaunting maligamgam na tubig. Diyan natutunawin ang asin. Pagkatapos, yan ang gagawin mong pangmumog 3 hanggang 4 na beses sa isang araw o mas madalas pa, depende sa pananakit ng gilagid. Ito ay epektibo rin dahil nakakatulong para mawala ang pamamaga at mabisang paraan pamatay ng bakterya sa bibig. Remedy number 3, sibuyas. Humiwa ng maliit na piraso ng hilaw na sibuyas at ilagay ito sa bahaging masakit na gilagid. Iwanan ito sa loob ng ilang minuto at ulitin ng 2 beses sa isang araw. Ang sibuyas ay hindi lang nakakapagpawala ng sakit, nakamamatay rin ng mikrobyo sa gilagid na nagiging sanhi ng pananakit ng ngipin. Pero make sure na after ng sibuyas treatment, magsisipilyo, ha? Ayos, di ba? Hindi ka nagagastos ng malaki, makakatiyak ka pa na safe ang temporaring gamot sa pananakit ng gilagid. Ang ating tip mula sa healthline.com. Ako po si Jo Cabrera-Alabastro para sa Utak Langgam.